Daing na kanduli. Yan. Yung ulo niya, pinaksiw namin guys. Ito ang, ang itlog niya, ang taba oh. Ang taba. So yung ulo, pinaksiw namin kasi malaman din siya. Ay, meron yun. Ang dami. Ayan, ito. May mga ano siya. Medyo ano, maliit. Maliit pala. Sarap ng tilapia eh. Ayan, dito lagyan natin. Bukas pag ano, aaraw ng ano, maghapon, matutuyo ito.
Laki. No?
Sabi ko, ang ano niya. Ganyan lang. Uy, ang laki guys. Ang laki oh. Ang laki. Sobrang laki. Mamaya na to sa last. Ito muna. Libre kami ulam araw-araw, guys. Na kami nabili. Yung laking tipid nito. Abunda sa ulam. Kasi may dag, may ano, ilog. Ilog ba yan, di?
Taal.
Taal. Sa Taal sila guys nag-aano. Nanguhuli ng isda. Dito malaki oh. Ang laki ng ano, lagyan natin. Dito sa para, para may lasa sa mga singit-singit. Yan, taba. Yan, okay na. Oh, yan siya lahat. Oh, marami na to. Para siyang karne na. Para siyang karne ng ano, baboy. <laughs> Ang taba. Nakakatuwa. May libre na kaming ulam ilang araw. O, di ba? Ihangir dito sa hangiran ng mga pante. Tutuyo para iwas sa ano, pusa. Pag sa bubong to, nako. Wala ka nang matitira nito. Ayan, guys. Yan na siya, guys. Tapos lalagyan siya natin ng asin. Para pagka umaga mo, tuskig na na siya. Tuskig. Ayan. Mm. Ganyan lang, guys. Simply as that. Thank you for watching. Bye-bye.